Ang pagiging pintor po ay masasabi ko na isa sa pinakamahirap na trabaho at napakaselan. Kung siseryosohin po natin, no, ang pagiging pintor. Ang pintor po ay maraming iba't ibang klase. Meron po automotive painter. Automotive painter po, yun po na yung magpipinta sa mga sasakyan. Meron naman pong sign painter. Yan naman po yung mga nagle-lettering ng mga signage. Meron namang house painter. Yan naman po yung nagpipinta ng mga bahay. At meron namang automotive painter na nagbabarnis. So, iba't ibang klase po ang pintor, pero yan po lahat ay kaya ko. Yabang, no, ng inyong lingkod. Pero honest to goodness po, totoo po yung sinasabi ko. Lahat po yan ay inaral ko. Hindi lang po yan ang alam ko. Ako rin po ay marunong sa carpentry, sa pagwe-welding, tubero, basta halos lahat po, no? Ika nga, jack of all trades, pero <laughs> master of none, no? Pero yan po, nabalik po tayo sa pagiging pintor. Sa akin, sa experience ko, ang pinakamahirap talaga ay automotive painting o yung pintor po ng mga sasakyan. Kasi maselan po. Kailangan po dito, alam nyo po yung proseso, simula pa lang doon sa pag-uumpisa, kung papaano mo sisimulan hanggang sa matapos. Yan po, no? Katulad po nitong hawak ko. So, titignan nyo muna yung pinaka-surface niya, kung ano yung dapat gawin. Kung nakita nyo na may mga bulo-bulo to, mga crack, dapat po natin bakbakin. Or kung ito'y metal, pwede natin gamitan to ng paint remover or strip salt. I-strip to metal po natin. So, medyo mabigat po talaga ang automotive painting. Pero yung mga nagdi-DIY, siyempre gusto nating makatipid, no? Pero minsan, mali yung procedure. Kami na nga na medyo expert na, sumasablay pa rin po. Kaya napakahirap po talaga ng automotive painting. Balik po tayo sa pagiging sign painter ko. Way back 80s, no? Galing ako Coca-Cola, diyan ako nag-start matuto ng sign painting. Yan, diyan din ako natuto ng t-shirt printing. So, malaki utang na loob ko sa nagturo sa akin, no? Kaya naging sign painter ako. Then hanggang sa kung saan-saan ako napapasok na advertising na malalaki, like Pepsi Cola, San Miguel Beer. Hanggang tong huli ay Cosmos Bottling Corporation. Cosmos Bottling Corporation, ito ang masasabi kong pinakamahirap ko ng trabaho dahil wall sign painter po ako. Ano ba yung wall sign painter?
Yun po yung mga pintor o artist na nagdo-drawing po sa mga wall na malalaki. Katulad ng mga wall ng mga building. Yan. Yan po yung makikita natin sa highway na ngayon ay tarpaulin na po ang nakalagay. Dati noon, manual po ginagawa namin. Yan, isang team kami, meron lang kasamang mga 4 hanggang 5 helper na para tigapuno ng aking leletteringan. Ang pinakamahirap pong nakagawa ay yung sa FB Harrison sa may Pasay City, 12-story na building. Nilagyan ko po siya ng dalawang design. Kung natatandaan niyo po yung gawa po ng Cosmos Bottling Corporation, yung Cheers Krista at Pop Cola. So ayan, parehong produkto po yun ng Cosmos Bottling Corporation. So ganyan po yung aking trabaho. Mga buildings po, talagang 50-50 po lagi ang aking buhay, pati ang aking mga kasama. Yung mga water tank po na matataas, isa sa pinakamahirap gawin po yan dahil pabilog. Pero nakaya ko pa rin po yan. Mga technique lang po at diskarte, no? Hanggang sa dumating nga po na napapasok ako sa Kimberly Clark, diyan din ako na nagsimula na mag-automotive painting, mag-varnish. Yan, halos lahat po yan, alam ko. Medyo ito nga sa akin sa YouTube channel, marami na po kung hindi ko na mabalik ang trabaho. Kasi ang content ko po ay binebase ko lang po sa mga nagpapagawa sa akin. Pero nung ako'y nasa company, lettering ng signages, paggawa ng mga backdrops sa mga school, mga lettering sa water tank, basta lahat, t-shirt printing, signage, lettering of signages, ayan, mga billboards, ang dami ko na pong nagawa. Pero hindi ko na po magawa ngayon kasi nga, nagbe-base lang po ako sa nagpapagawa sa akin. Kasi meron po i-provide din yung mga materyales, mahal po eh, no? So dito sa automotive painting, dito, ang selang po nito, lalo kung mga kotse ang ating pipintahan, ay hindi po kailangan putyo-putyo. Kailangan ibalik natin po sa ganda. Kita po yung mga alon, yung mga pingot, mga dent, dapat po yung mawawala. Yun po ang kasilangan sa automotive painting. Mahirap dayain. Pero sa mga lettering, wall sign painting, nadadaya po yan. Kung nasa ibaba lang po tayo at very close, no, sa makakakita, siguro ang distance na mga 1 meter, kailangan perfectin nyo. O hindi man perfect, pero very close sa perfection, no? Kasi kitang-kita ng mga nakakakita o viewers, no? Pero kung ang ginagawa ko naman ay nasa building, kahit hindi po gaano quality yan, pero pagtingin nyo sa ibaba nun, parang pantay na siya. Yun po yung daya, no? Pati yung mga spacing ng letters, ayan, nadadaya po yan. Ay, isa pa po mahirap yung oil painting. Ang oil painting naman, kailangan yung concept mo, idea mo, gumagana. Kasi Pupunta ka lang sa isang lugar, titignan mo lang yung site, no, kung paano mo igagawin niya. Yan, isang mahirap po yan. Yan, ang nagawa ko na no, na sa Lakeshore po, no, sa school, yung Statue of Liberty. Nagawa ko na po yan. Tapos yung landscape, ang dami ko na po, kahit yung charcoal painting, ang dami ko na pong nagawa. Pero ngayon, hindi ko na nga po magawa ulit kasi nga, depende po sa mga nagpapagawa. So kaya sa pagiging pintor, sa mga pintor dyan, sa buong mundo, saludo po ako sa inyo kasi napakarangal na trabaho. Ito po ang inyong lingkod, Da Hustler's TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.